Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anuman masamang mga karamdaman. Ano, mga guys, bago ang lahat, shout out muna ako sa member namin at ang wicker namin. Ano, pinangungunahan ito ni Sis Jim Oteli. Member niya po ay UK Waker Global, Oragon Tinoy, Kabibs Vlog, Junel Vlog, at syempre ako, Banat Bagsik. Ano, mega love shout out. At doon sa syempre, Helping Hand sponsor ang page, mga sponsor, Madam Sinaida Peña, Teromi Ginisike, Judy Marks, at Cherilyn Piniquetti, at iba pa dyan na mga ka-sponsor ng Helping Hand sponsor. Hindi ko maisa-isa dahil marami kayo, ano, hindi ko pa mga, ano, mega love shout out sa inyo at sa Tropang Global Compassion, Ma'am Estrella, mega love shout out. Sangkailons TV, mega love shout out. At The Trios, Pag Mountain, Spartan, and Sunrocks, Goma, mega love shout out. At syempre sa iba pa dyan is Smile, Always Smile, and Grace Cross, mega love shout out sa inyong lahat. Ano? Ayan, hindi natin maisa-isa dahil sa sobrang marami akong friend. Yun, mega love shout out sa inyong lahat. Ano guys, bago ang lahat, ano guys, babatiin ko muna si Maria Legaspi ng taos puso kong pagbati sa kanya ng happy, happy birthday to you, Maria Legaspi, Charity Legaspi. Salamat sa pag donate mo sa Wicker ng ipapaabot ko doon sa barangay namin sa Samar. Guys, ayun po, ipapakita ko po sa inyo ang donate ni Maria Legaspi sa Wicker at ito po ay ginanap doon sa barangay namin. Maraming maraming salamat po sa iyo, Maria Legaspi.
Habang naghahanda po sa pamimigay para bukas, maraming salamat po sa sponsor ni Maria Legaspi sa Legaspi Charity sa pagpapaabot niya ng tulong ng donasyon. Salamat po sa Wikers. Sa Wikers, sila po ang nag-hand over ng donasyon na ito. Salamat, Banat Bagsik and members, namely Uragon Tinoy, or Wikir Global, Banat Bagsik, Kabibs Vlog, Jonel Vlogs, Jem Upili. Marami pong salamat. Ang pamimigay, mag-greet muna tayo kay Miss Maria Legaspi.
Happy birthday, Maria Legaspi!
Maraming salamat po sa sponsor ni Maria Legaspi sa Legaspi Charity sa pagpapaabot niya ng tulong ng donasyon. Salamat po sa We Cares, sila po ang nag-handover ng donasyon na ito. Salamat, Banat Bagsik and members, Uragon Tinoy, Yuki Wicker Global, Banat Bagsik, Kabibs Vlog, Jonel Bag Vlog, Jim Oteli, marami pong salamat. Katkat la, Len. Ay, ano pag-uli, ha? Dili la.
Dili.
Ay, video na kami na, video kami. Kay bakit itong ere? Dili kay video kit ay, pagtago.
Sige,
Ay, pagtago. Ay, pagtago sa lamisa, dili kay video kit,
Pag 3 minutes, Len, cut, cut.
Pag sila, ay, one, ano na, te. Dire-diretso kasi.
Sige na.
Pagsiring, te.
Coming, coming.
Sige la, anay.
Usa la.
Bibidyo naton kay bibidyo kit.
Dili ka na lang. Ay, paglakat.
Kay naman sa naka-video nga, ano, ito, lamisa.
Ito ang lugar ni Banat Bagsik.
Ito siya.
Banat Bagsik. Pira na kami?
Ito na.
Daday. Si Daday, Day.
Pag 3 minutes, eh, cancel.
Salamat, anak Marlene. Si Daday kay
An may lista la, ha?
Ay, 50 man ada. Thank you. Thank you very much. Thank you. Happy birthday, Maria Legaspi.
Three na lin, i-cut na lin pag three. Sige, pwede na i-cut. May nauran, dili ka.
Daday na, tagi na.
Ano, ilista? Ang lista nila, ang senior may sa December. Dili ka, ito ka mga dili. Dili, tayo dumin.
Siya, magsabay-sabay, magpasalamat.
Ano ang masasabi niyo?
Maraming salamat, Maria Legaspi.
Happy birthday.
Maraming salamat, We Care Global. Maraming salamat. Otro, maraming salamat.
Maraming salamat.
We Care Global.
Maraming We Care Global.
Maraming salamat.
Happy birthday, Miss Legaspi.
Happy birthday, Miss Maria Legaspi.
Okay. Pera na rin.
Ay, tama na.
Po ang naganap sa barangay namin, mga kaibigan, ng hatid tulong ng We Care Group. At salamat sa mga sponsor at sana po ay patuloy nyo po suportahan ang We Care Group. Salamat, salamat sa sponsor, sa mga sponsor na malalambot ang puso. Ayun po, nakarating ang tulong nila sa barangay namin. Please, salamat sa panood, subscribe sa aming mga channel, Yuki Wicker Global, Tino Uragon, Kabibs Vlog, Junel Vlog, at syempre ako. Yon, at syempre sa sponsor ng Wicker Group, si Ma'am Jim Otele. Please subscribe po. Yun po ang founder po ng Wicker Group. Ayan. Bye-bye! See you!